Hello, hello, hello. Welcome sa ating channel. Welcome back mga kaabiso.
Welcome back mga kaabiso.
Siyempre nakita niyo sa thumbnail ang pag-uusapan natin. Ayan, reading ng voltmeter natin. So, yan po yung reading ng charging system ng baterya natin na kadalasan tinatanong ng ating mga kaabiso, bakit nga ba parang mababa? So tama po ba yan? 13.3? Hindi ba dapat 14 pataas? So yan po ang aalamin natin at sasagutin dito sa ating video. So bago ang lahat, please like, share, and subscribe. Thank you! So, simulan na natin ang pagtitest. At dito sa ilalim ng U-box, makikita natin yan yung ating baterya dyan. At gagamit tayo ng multi-tester. So digital yung gagamitin natin. Tapos Phillips screwdriver para tanggalin natin yung dalawang screws ng cover. So hihilahin lang yan pataas. Ganun lang kadali. At ayan na yung kanyang baterya. So sarili niya yung brand, SYM. Ma-share ko lang, siguro mga 2 araw o lagpas pa na hindi ko ginamit itong ating Husky. So para naman hindi kargado at para malaman natin kung nadidiskarga yung ating baterya kahit di natin siya ginagamit. Malamang nagtatanong kayo na mapagkakatiwalaan ba o reliable naman ba itong digital tester na ating ginagamit. Siguro mga 2 taon ko nang ginagamit ito. Tapos kinukumpara ko naman siya kasi gumagamit din tayo ng mga analog, yung mga trusted brand kagaya ng Sanwa. Actually Sanwa lang yung palagi namin ginagamit. Tapos parehas naman din yung reading. Sa digital lang kasi syempre meron tong decimal yung pagbasa niya. Kaya mas accurate at mas makikita natin yung diferensya. Ayan, may problema lang tayo, may 9 battery. So, yung backlight ng ating etong multi-tester hindi gumagana. So, talasan nyo na lang yung inyong mga mata. So, susukatin lang naman natin yung voltage. Siyempre, dapat 12 volts. Tapos, nakapatay yung makina. Nakapatay din yung switch, siyempre. Kasi rekta naman tayo eh. Kaya dito lang tayo sa baterya naman magpa-focus. So, ayan. Itim sa itim, pula sa pula. Siyempre, pula positive. Yung itim ay negative. So, ayan. Para mabasa natin yung kanyang voltahe. So, 2 araw hindi tumatakbo yung ating motor.
Ayan, 12.81. So, goods na goods yung ating battery. Magandang klase. Siyempre, sarili niyang brand yan. So, si-switch on na natin itong ating panel. So, dalawang araw na hindi nabubuksan to na si-switch on. Yung ating 11.7 yung ating reading. Actually, 11.8 volts ang kanyang reading. So, hindi accurate. Good news, magandang klase yung baterya natin. Ang nakakalungkot lang ay hindi accurate ang ating meter panel. So, yun. Well, anyway, magpapatuloy tayo sa pag-test. Ang susukatin naman natin ay yung ating baterya during charging. So, naka-engine on na tayo o nakabukas na yung ating makina. So, ang reading nga pala ng ating meter panel doon sa ating dashboard ay 13.3 volts. So, yan yung sinasabi nga na mababa. Ngayon natin aalamin kung talaga bang 13.3 volts lang ang kanyang reading pagdating sa charging system. So, ayan po, ika-connect natin muli ang itim at ang pula. Ayan. So, ayan po siya, 14.31. Ayun, so hindi tumugma dun sa ating meter panel. Pero, para makasiguro tayo, baka sumable lang, ulitin natin. So, ayan, switch on. Pag switch on natin ang ating motor, ang mababasa natin ay 11.7. So, mas maganda sana 12 na. <laughs> Pero yan talaga eh, wala tayong magagawa. So, 11.8. So, engine on natin. So, ito, subukan natin sa pangalawang pagkakataon. I-real time natin yung kuha. Walang cut. So, ayan. Po. Ayan. 13.2 volts yung kanyang reading kapag charging. So, yan ang lumalabas sa ating panel. So, buksan na natin at i-test natin gamit ang ating multi-tester. I-direct na natin sa baterya. Ayan. Testing natin.
So, tingnan natin, baka naman nagkamali sa unang pagkakataon. So ayan, walang cut. Hindi ko alam kung bakit <laughs> parang pa to. Pero anyway, yan na, gawin na natin. Nandito na tayo eh. So ituloy na natin yan. Para malaman natin kung anong, so ayan, ang 14.1, 14.16. So yun ang reading. Pero pagdating dito sa ating panel ay 13.4 volts. So hindi siya tumutugma. Ayan. So yan po, nakita natin ang diferensya. So walang problema sa ating baterya, pero dito yan ang ating aalamin, no, kung makakasama ba yan dahil hindi siya accurate. Kasi na-expect talaga natin 14 point something yung normal. But anyway, ituloy naman natin sa pag-test dun sa Honda Click yung kanyang baterya. Kasi nakaraang ating upload na video, eh, nagtono tayo ng ating idle o yung minor. Tapos sinabay na rin natin yung ating pagbasa o pagtono. O, feeling natin na itotono rin natin yung charging system ng ating Honda Click. Well, baka sakali may matutunan tayo, kaya subukan natin naman basahin o test kung talagang palitin na yung baterya ng ating Honda Click kasi nasa 11 point something na lang din eh. At saka syempre, para malaman natin kung accurate yung reading ng ating mga panel. So ayan, i-connect na rin natin sa positive syempre at saka negative. By the way, kinabukasan na to yung ginawa ko na to, kaya nakabili na ako ng battery para dito sa ating multi-tester. Ayan, so naka-backlight na siya. Parang mas mahirap pa yata makita ng camera <laughs> kapag naka-backlight. But anyway, importante dyan mabasa natin yung sukat. So, susukatin natin yung voltahe ng baterya. Hindi natin to ginamit, umaga to. Last night ang huling gamit niya sa ating motor. So, mahirap makita ang ating backlight. Nakapatay ang ating makina. So, rektang baterya yung sinusukat natin. So, 12.80 ang reading ng ating baterya.
So hindi tugma dun sa nabasa natin sa panel ng ating Honda Click, which is 11.7 volts.
12.8.
So malayo rin, no? So dito sana, ayan, nakikita naman siya. Yun nga lang medyo challenging. <laughs> Ayan, 12.8. So malakas pa pala yung baterya ng ating Honda Click. Hindi pa pala siya palitin. So mahirap mag-rely dun sa ating panel, pati na rin tong Honda Click. So subukan natin siya naka-on yung makina. So kapag naka-on na yung ating makina, tumatakbo na ang ating motor, ang mababasa natin ay charging na. So ang charging, ang reading natin sa charging dito sa panel ay 13.3 hanggang 14.2. So subukan naman natin dito sa ating multi-tester kung ano ang reading niya during charging. So eto, nasa 14.3 hanggang 14.9. Siyempre, ang ibig sabihin, maganda pa. Very good pa ang performance ng ating baterya. Pero pagdating sa ating panel, medyo ano na, parang palyado na yung baterya. So gaya ko, nag-assume kagad ako na talagang papalitan na yung baterya. Buti na lang, nag-test muna tayo. So sa bandang huli, hindi talaga tayo dapat mag-rely sa ating meter panel, lalo na pagdating sa ating baterya. At ayun po, nakita natin na hindi accurate yung ating meter panel, mapa Honda Click man o Husky ADV 150. So yung mga nababasa kong katanungan bakit mababa, ayan na po yung kasagutan. Siguro tayo na lang ang mag-a-adjust. <laughs> Well, syempre, kasi naman, hindi naman niya talaga trabaho ang magsukat ng voltahe ng ating baterya o mag-test man. Talagang trabaho niya ay magbasa lang. Syempre, marami ring factor para maiba yung kanyang pagbabasa. Kasi marami ring gumagana, marami ring nakarely sa ating baterya. So kaya yun lang ang aking naiisip. Well, correct me if I'm wrong. Comment down below.
So, normal lang kapag nabasa nyo sa ating panel ng ating Husky ay 11.8 kapag nakapatay yung makina. Pero kapag nagcha-charging naman o nakabukas yung makina, ay dapat nasa around 13.3 volts. Normal yun. So, hanggang dito na lang po ang ating video. Salamat sa pagsama sa atin. Thanks for watching. Ride safe palagi. Bye, bye, bye.